Dapat mo par. Uy, sili para sa usawan ha. O yun, ang sili. Kaya si Rico no, nakakain na mga par. Oh.
May isda, may baboy.
Oh, ito, ito, ito ulam namin. Oh.
Tayo.
Oh, may isda.
Baboy, Baboy.
May baboy, karne. Oh, yan. Uy, may langaw pa. Yan mga par, yan ang aming ulam. Oh. Yo mga pare ko, kamusta tayo? Magandang araw sa inyong lahat. Ah, muli, nandito tayo ngayon sa ano, syempre, saan pa nga ba? Eh, di sa farm. Kamusta kayo? At ah, ito, ito kakaiba ngayon mga pare ko yung itong ginagawa namin. Bali tatlo kami. Eh, break time namin ngayon. May hinaharvest kami kaso hindi namin alam kung anong pangalan. Papakita ko sa inyo mga par. Eh, ito, itong nasa ah, likod kong to, dinadaanan ko to, silihan to eh. Pero itong hinaharvest namin, ewan ko kung anong tawag dito, papakita ko mga par. Yan, ito siya mga pare ko, yo. Hindi ko lang, ito, na-harvest na namin yan, yan. Na-harvest na namin yan. Harvest na yan. Oh. Tapos ayan pa nga yung natitirang ano, hinarvest, nandyan, nakabunton lang yan dyan mga pare ko. Oy. Tapos ito siya, ayan, yung mga nakatayong yan. Tapos ito siya pag na-harvest. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kung anong klaseng puno to, kung anong klaseng halaman at kung saan siya ginagamit. Oh, yan, ganyan siya. Oh. Kaya hinaharvest namin yan, oh. Ayan nga. Andyan na, oh. Mga nakabunton na dyan. Yan, hinarvest namin. Tapos ang harvest namin, ayan pa. Oh, ang dami pa. Ang luwang pa. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, ayun pa, sa kabilang yun. Ang daming haharvestin. Oh. <laughs> Kaso nga lang mga pare ko, hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman na to. Kahit yung mga kasama ko, tinanong ko rin, hindi ko rin alam kung anong tawag eh. Pero maalwan naman siyang harvestin, maano lang siya. Ah, malambot lang siyang uh, putulin. Malambot lang yung puno niya. O tingnan nyo, yan, yung pagkakaputol niya. Tapos ayan, yung pinagputulan, oh. Hindi naman siya sagad putulin, ganyan lang, oh. Kaya maaluan siyang putulin. O, ayan, ang lawak pa. Buti na lang mga paro, ang ganda ng panahon, nakisama, kapal ng ulap. Thank you Lord, oh. Hindi siya mainit. Tapos eh, mahangin na rin. O yan, yung greenhouse niya, ang laman niya ni ano, sili. Oh. Actually, hindi nga namin alam, kala namin eh, ang ano, ang naka-assign kasi sa amin, sili. Eh, eh ito, pinag ano naman kami dito, pinag-harvest ng ganitong halaman, di ko alam kung anong tawag. Kaya yun mga par, yun ang aming ano, inaano ngayon, uh, ginagawa. Eh sana naman matapos namin to ng ano, ng maghapon. Pero ewan ko din, susubukan namin kung matatapos namin kasi nga ang lawak pa ng aming ano, ng aming haharbisan. O hindi namin alam pag natapos namin kung ano susunod namin ano gagawin. Pero tingin ko naman eh, baka maisakto namin to ng alas sais kung uh, mapapabilis talaga at uh, mahaharvest ng maganda. Kasi tatlo naman kami eh, kaya malalaman mamaya mga pare ko eh. Bale ito pa uh, mga par, eh, pabalik na ako dun sa aming ano, sa aming uh, pinagpapahingahan. Nandun yung dalawang kasama. Oh. Ayun si ano, Tropa, si Raycon tsaka si Bernie. Oh. Ayan sila. Oh. Bali, kakain nga muna kami. Sabot mo, par? Uy, sili para sa usawan, ha? Oh, yun, ang sili. Kaya si Raycon, oh, nakakain na mga par. Oh.
May isda, may baboy.
Oh, ito, ito, ito ulam namin. Oh.
Tayo.
Oh, may isda.
Baboy, Baboy.
May baboy, karne. Oh, yan. Uy, may langaw pa. Yan mga par, yan ang aming ulam. Oh.
Eh,
Oh, ito nga si paring Bernie, oh, kita nyo. Kumuha ng ano, ah, sili.
papainit.
Oh, para sa ano yan, para sa sausawan, oh.
Puro yan.
Kaya ganyan lang mga pagkain namin dito mga par. O, di ba tinan nyo, simple-simple lang. Yan lang kain ng pagkain namin dyan, oh. Yan nakakainin namin. Kaya mga par, dyan na muna kayo at kami kakain muna. Para may lakas ulit mamaya pag-harvest namin. Nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo yung hina-harvest namin. Uh, buti na lang talaga kahit pa paano yung nakakas- nakikisama rin ng panahon. Kaya dyan na muna kayo mga kaibigan. Salamat sa suporta at uh, God bless sa inyo lahat. Peace!